Ako si Paulo. Hindi ko tunay na pangalan. Isa akong mag-aaral sa grade 5. Mahilig ako sa gagamba at tuwing Sabado, kasama ko ang mga kaibigan kong sina Jay at Robert para manguha nito. Isang hapon, niyaya ako nina Jay at Robert na sumama sa kanila para manguha ng gagamba sa gubat. Excited ako, kaya agad akong pumayag. Pagdating namin sa gubat, naghiwa-hiwalay kami para mas marami kaming makuha. Si Jay ay pumunta sa bandang masukal na bahagi. Si Robert naman ay sa may mapunong lugar at ako naman ay sa talahiban. Habang abala ako sa pagkuha ng gagamba sa ilalim ng tuyong damo, nakakuha ako ng ilang magagandang uri, malalaki, mabilis at mababagsik. Tuwang-tuwa ako habang inilalagay sila sa maliit na kong garapon. Maya-maya, tinawag ako nina Jay at Robert. "Paulo, tapos na kami," sigaw nila mula sa di kalayuan. Lumapit sila sa akin. Pero napansin kong pareho silang tahimik, wala sa tono. Ang mga boses nila ay parang pagod o may tinatago. "Tara, may alam pa kaming lugar," sabi ni Jay. Sa pinakadulo ng gubat. Doon daw may malalaking gagamba. Kaya't medyo nag-alangan ako, sumama na rin ako. Habang kami naglalakad palalim sa gubat, napansin ko na may palaging nakayuko sina Jay at Robert. Hindi sila nagsasalita. Parang hindi sila yung mga kaibigan kong kilala ko. Pakiramdam ko, may mali, may kakaiba sa kanila. Dinala nila ako sa isang lugar na ngayon ko lang nakita. Wala ito sa kahit anong bahagi ng gubat na alam ko. Tahimik, malamig, at puno ng mga punong baluktot na parang may mukha. Nagtataka ako kung bakit hindi nila kailanman nabanggit ang lugar na ito. Magkababata kami, lahat ng sulok ng gubat nalibot na raw namin dati. Pero ito, bakit ngayon lang? Sinundan ko lang sila habang lumalalim kami. Parang lumalabo ang paligid. Ang mga dahon ay kumikislap na tila kristal. May mga bulaklak na hindi ko alam kung gumagalaw o hinihipan lang ng hangin.
Pagdating namin sa gitna ng mahiwagang lugar, may nakita akong bahay. Hindi ordinaryo. Para itong yari sa kahoy pero kumikislap na parang ginto. May mga bintanang bilog at may mga halaman sa paligid na sumasayaw kahit walang hangin. Namamangha ako sa ganda nito, parang bahay sa panaginip. Pagpasok namin sa loob, sinalubong kami ng malamig na simoy at amoy mga matatamis na bulaklak. Sa gitna ng mesa, may samot-saring pagkain ngayon ko lang nakita. Kumukutitap ang ilan, habang ang iba ay parang gumagalaw. May matatamis, may masasarap na ulam at inuming makulay na tila hango sa bahaghari. Wala nang inaksayang oras sina Jay at Robert. Agad silang naupo at kumain. Parang matagal na silang hindi pinakain. Halos hindi na sila humihinga sa bilis ng pagsubo. Para silang takam na takam. Ako naman ay nananatiling nakatayo. Pinagmamasdan ko sila habang unti-unti nilang inuubos ang mga nasa mesa. Kumakalam ang sikmura ko, pero nagdadalawang isip ako. May kung anong bumubulong sa isip ko na huwag akong tumikim. Bigla akong naalala ang sabi ni Lola. "Anak, huwag na huwag kang bastang kakain sa lugar na hindi mo kilala, lalo na kung sa kagubatan. Baka hindi pagkain yan, kundi bitag." Napatingin ako kana Jay at Robert, pero may kakaiba sa kanila. Habang nakatayo pa rin ako, pinagmamasdan ko sina Jay at Robert na tila wala sa sariling lumalantak ng pagkain. Biglang bumukas ang isang pinto sa gilid ng silid. Mula roon, dahan-dahang lumabas ang isang matandang babae. Bali-bali ang likod, balot ng puting buhok at bitbit ang isang mangkok na may lamang itim na kanin. Umaalingasaw ito ng kakaibang amoy, maalat, mapait, may halong sunog na kung ano. Lumapit siya sa akin, diretso ang tingin, at inabot ang mangkok. "Kumain ka, iho," bulong niya. Mahina ang boses pero parang pumapasok sa loob ng utak ko. Si Jay at Robert na halos ubos na ang laman ng mesa, lumapit din sa akin. "Paulo, masarap to. Tikman mo na. Wala kang talo," sabi nila, paulit-ulit. Parang sirang plaka. Paulit-ulit, pinipilit nila akong kumain.
Ngumiti ako ng kaunti, pilit at sabi, "Kayo muna. Gusto ko munang makita kung masarap talaga." Agad namang kinuha nina Jay at Robert ang mangkok mula sa matanda at nilantakan ang itim na kanin. Walang pag-alinlangan, kinamay nila ito para silang mga hayop na gutom na gutom. Habang kumakain ang dalawa, napansin kong nakatingin sila pareho sa akin. Hindi kumukurap, pati rin ang matanda. Ngumiti silang sabay-sabay. Pero ang mga ngiti nila hindi normal. Masyadong lapad, masyadong pilit. May lumalabas pang itim na butil sa gilid ng labi ni Jay. Si Robert, nakatingin lang ng blanko, pero may dugo na ang gilagid. Nang hindi nila ako mapilit na kainin ang itim na kanin, biglang nag-iba ang timpla ng matanda. Ang malumanay niyang boses ay napalitan ng malalim at galit na sigaw. "Kumain ka!" Sabay bagsak ng mangkok sa sahig. Nabali ito at nagkalat ang itim na kanin na parang buhanging may gumagalaw. Biglang sumigaw si Jay. Si Robert ay napayuko. Nang sila'y tumingala, hindi na sila mukhang tao. Naglilitawan ang matutulis nilang ngipin. Lumalaki ang mga mata at ang balat nila'y nangingitim para silang aswang. Dahil sa matinding takot, dali-dali akong tumakbo palabas ng bahay. Wala akong pakialam kahit madilim ang paligid. Basta makalayo lang. Narinig ko ang mga yabag nila sa likod ko. Mabilis, mabibigat, parang di tumatama ang paa sa lupa. Sumisigaw sila. "Balik ka na dito, Paulo!" Hindi ko namalayan, palapit na pala ako sa gilid ng bangin. Isang maling hakbang, nahulog ako. Napasigaw ako habang bumabagsak. Pero buti na lang, hindi kataasan. Sa ilalim ng bangin, may dumadaloy na ilog. Tumama ako sa malamig na tubig at unti-unting nawala ng malay. Pagdilat ko ng mata, may araw na, mainit, mabigat ang ulo ko. Pero higit sa lahat, naririnig ko ang boses ni Jay at Robert. "Paulo, gumising ka na." Namulat ako, nakita ko sila, nakayuko. Niyuyugyug ako. "Anong nangyari?" Tanong ko. Nanginginig pa rin. Ayon sa kanila, tinawag daw nila ako para umuwi na. Pagdating daw nila sa talahiban kung saan ako naghahanap ng gagamba, nakita nila akong nakahandusay. Wala akong malay, kaya pilit daw nila akong ginigising.
Ngunit sa isip-isip ko, totoo ba yung nangyari o isang masamang panaginip lang? Pero bago pa ako makasagot sa sarili ko, napansin kong may itim na butil sa gilid ng aking kamay. Galing sa itim na kanin.